Mga bagong makinarya pansaka, fertilizers at iba pang mga tulong na nagkakahalaga ng 149.5 million pesos. Ito ang natanggap ng aabot sa 9,800 na mga magsasaka sa Ilocos Norte noong nakaraang weekend mula sa Department of Agriculture Region 1. Ito'y bilang parte ng pakikiisa ng ahensya sa paglunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng pamahalaan na layong makapagbigay alalay sa mga residente ng rehiyon. Bukod sa Department of Agriculture, namahagi rin ng tulong ang DSWD Region 1 sa abot sa 32,000 na mga residente sa Ilocos Norte bilang pakikiisa pa rin sa naturang serbisyo fair. Ito'y sa pamamagitan ng Assistance to Individual in Crisis Situation. Ang mga benepisyaryo nagpasalamat sa natanggap na tulong. Samantala, nito ring weekend sa Badoc, Ilocos Norte, sama-sama namang nagsaya ang mga pamilyang benepisyaryo ng 4Ps sa isinagawang selebrasyon ng 4Ps Family Day ng DSWD ngayong taon. Bukod sa mga palaro para sa mga bata, nakatanggap din sila ng libreng check-up at dental care. Nagbigay serbisyo rin sa selebrasyon ng PhilHealth at iba pang mga ahensya. Samantala ngayong araw, hanggang alas 3 lamang ang pasok ng mga kawani ng pamahalaan, kabilang na ang mga guro at mag-aaral sa mga pampublikong mga paaralan bilang paggunita ng National Family Month. Ito'y upang makasama nila ang kanilang mga pamilya sa hapunan. Tema kasi ngayong taon, Kainang Pamilya Mahalaga Day, na nagpapaalala ng kahalagahan ng pagsasama-sama ng buong pamilya kahit sa hapunan man lang. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.